Apricot makeup.
Ganda-gandahan. In-game na naman si Bakla. Yan na naman po siya.
Ayan na siya.
Pakita ng freckles. Dali. Ah.
Mga ganap ng kapamilya aktres at CEO na si Andrea Brillantes sa kanyang live selling para sa kanyang Lucky Cosmetics at perfume.
Tanggal mo.
Tapos ang pabango na pwede dito, Stories for a Girl.
Dali, kausap.
Ayan.
Di ba talaga monotone na ako, oh. Peachy peachy brown na ako.
Siya lang gumawa.
Super ganda nito lalo na sa kanyang makeup na mismong kanyang brand na makeup ang ginamit niya sa kanyang mukha.
Apricot, oh. Gets, para akong peach, para akong ano, sweet.
Totoo.
So, bagay dito ang Stories for a Girl. Di ba citrusy, citrusy?
Actually, dapat check out na yung Stories for a Girl.
Oo nga.
Samantala, nagkasabay naman nagla-live sina Andrea at Kyle sa kanilang Instagram account at in-inform na lang si Kyle ng kasama niya na nagla-live din si Andrea.
Live din pala si Blythe. Patingin.
Ito na yung kilay ko. So, syempre, nag-focus din kami sa brow.
Pinanood ni Kyle si Andrea gamit ang phone ng kasama niya at inutusan na lang niya ang kanyang mga viewers na mag-comment sa live ni Andrea na nanood siya.
Sabihin nyo ang pogi ni Kyle. <laughs> Joke lang. Sabihin nyo lang nanonood ako. Yun.
Natawa na lang si Kyle nang nanotice at nabasa ni Andrea at ang kanyang team ang comment section na nanood nga si Kyle.
Manonotice ako.
Is watching. Sabi naman sa kanila, puro nanonood.
Kyle is watching.
<laughs>
Naririnig ni Kyle na tinukso si Andrea ng kanyang mga kasamahan sa kanyang Lucky Beauty live selling dahil nanood nga si Kyle sa kanya.
Si Omel kasi kinilig agad.
Pakita ko na nanonood. Hindi nanonood nga kasi ako, hindi niya na maintindihan.
Balik na tayo, guys.
<laughs> Busy siya.